Oh mga idol. Nindot kayo tanawon mga idol oh, naami na sa lungon gindulman buhol mga idol. Oh kining lungon mga idol. Murag sityo man siguro ni mga idol ug ako masayop mga idol. Ah habog kay lugar na dari mga idol atong ilibot mga idol ha. Ah. Oh pisko kay yung hangin mga idol. Naglibot ni mga idol oh. Oh, nakas pinakaibabaw mga idol, makita yung bio mga idol. Na ah, mga idol oh. Kana mga idol, mo na itungod sa kabantian mga idol. Gidungawa na mong mayuga mga idol na. Oh, mo mayuga mga idol. Na pa mi mga idol, kini mga idol, mo na mga idol lumbog na tungod mga idol. Ah, bayabas ning dari mga idol. Kaning dari mga idol ang ubos ani mga idol. Ani bayong mga idol. Ani mga idol, moning kalluya mga idol at bang mga idol. Istreet tani mga idol, kandihay. Aning dari mga idol, tungura mga idol, moni sintros indulman mga idol. Ug magampo ka bayin sa Ginoo mga idol, dali ra ka madungog mga idol kay piso nalay pamilitay paingon sa langit mga idol. Taha Yun ning manuroy tag mang isda mga idol kay maka suruy-suruy tas laing lugar mga idol. Mayo gani mga idol kay wa puta biyae sa atong kabayo mga idol. Walay lain mga idol kini mga idol. Rusi mga idol. Mo mukat katugbukid, bukid mga idol Ngamur murgwak-wak mga idol. Mo nay tong sakyanan mga idol. O daghang salamat sa pagtanaw mga idol. ug mayong adlaw karatong tanan.